Guys, magandang gabi for today's video. I'm going home na. So, ayun, ay, pauwi na ako sa aking boarding house. And then, magandang gabi at magandang maulan sa dahil naglalakad lang ako kasi malapit lang naman ang bahay na tinirhan ko sa trabahoan ko. So, guys, ayan, umuulan. Hindi, wala akong dalang payong at saka ano, <clears throat> inuubo pa ako at saka sinipon. So, alangan naman mag-aantay pa ako na tumigil yung ano. So, malapit lang din lang naman. So, ayan guys, maglalakad na rin ako. So, ingat-ingat po tayo palagi sa ating nilalakaran kung saan man tayo pupunta, guys. So, ayan guys, may dinaanan ako dito, bakery. Then, ayan, na, ano na, nakapasok na ako dito sa Eskinita, and then, so, ayan. Ayun. Ayan guys, yung mga dito na Eskinita. So, tinapay, choles. Ayan. Hinihingal na ako guys. Hinihingal na ako sa kakalakad. Bukas pa yung bag ko. Face natin today. And then, ayan. Hingal na hingal na ako guys. Ah, may ito. Bago to ah. May bagong opening dito. Ayan. May nagtitindang ulam dito. Maraming mga ano dito nagtitinda. So, ayun. Nabasa tuloy yung cellphone natin. So, ayan. <clears throat> So, ayan guys. May mga halo-halo, french fries, then, Malapit na tayo sa pangalawang eskina. Ayan. Hinihingal na ako. Madilim dito. Hindi naman siya kahit madilim. Marami namang tao. Ayan. Ayan. Doon sa inupahan niya. Papasok na siya doon sa inuupahan namin. Ayan. Pasensya na kung madilim. Kunti lang ilaw kasi. Hindi masyado ano yung mga ilaw dito. Ayan, guys.